Hello loves, welcome to my YouTube channel. For today's video, ako lang tao ng akong approximate earnings sa akong ads on Reels sa Facebook. Kaya bago pa man ta, atong lang tao kung na na ba siya ay sulod. Tara! Ito ta sa itong home screen, i-click ang Facebook, dahil yun ay three lines sa babaw, ato na siyang i-click ato siyang i-click dayon sa professional dashboard i-click na to dayon scroll down lang tapa ubos i-click na to ang monetization tapos na orang kita na to i-click na to ang ads on reels para makita na to ang atong earnings ara kay bago pa man ta mo ang atong sulod sa atong approximate earnings Diode. get paid per play on your public reels only original eligible reels will earn money. Final payments are calculated at the end of each month and paid out about twenty one days later. You must earn you must earn at least one hundred dollar get paid. Kay ka maka payout ani? Basta na buto hundred dollars ang imong earnings. Thank you.